So ayan, sumubok na siya ng pagtanggal, oh. Grabe ang si talaba. Ayan, oh. Laki ng talaba.
Oh no!
So, what's up mo mga kababayan, mga kapatid. So ngayon po ay nandito po tayo. Welcome back to my YouTube channel. Salamat sa Diyos sa muling pagkataon, sa paggabay niya sa atin. So nandito po tayo dito sa flatboat. So atin pong binara at tatanggalan ng sisi. Sa Tagalog pa ay talaba. So ngayon, binabawas-bawasan natin konti. Si Mrs. na tumitira. Kape tayo at medyo nahilo-hilo tayo kanina sa init. So ngayon, tatanggalan natin siya ng sisi na gamit yung tubo na yon. Yan. Yan. So siya muna ang nagtatanggal ng sisi habang nagpapahinga tayo at medyo palubog na yung araw. Kanina sobrang init. Kaya ito, busy tayo sa pagtanggal ng sisi o talaba. Grabing kapal talaga ng talaba. So yan oh.
Aray ko, sakit sa leg.
So yan. Kapal sa ilalim. So ayan. Tingnan natin yung sisi. Yan oh. Grabe. Kapal. Tinitira na ni Mrs. Kapal lang, no? Yun. Kapal ng sisi. Talaba. Ayan oh. Kita nyo yan oh. Grabe, mahigit isang taon na kasi yan. Talagang ayun.
Ito naman pa eh.
So magkakape muna tayo para kuha yung ano, talaba. Grabe. So mamaya, puti yan mamaya pag yan ay makuha na. <laughs> Para labas ko ano.
Parang nagpalat ko eh. Ay, kapagod. Hindi, magbalik siya pa.
Babalik din yan mga ilang taon, mga isang taon, babalik din yan yan. So titirahin natin yan mamaya.
Ito, laki na oh.
Ha?
Laki na oh.
So, ito po yung ating gamit, tubo lang. Madali ito po yung magtanggal ng sisi o talaba. Mas madali siyang makatanggal.
Dami. Blurred pa siya pa. Oh. Di ba kita?
Ha?
Di ba kita?
Okay, kapal.
Hindi masyado makita pang?
Ha?
Hindi siya masyado makita.
Mat?
Hindi siya masyado makita. Hindi siya masyado makita.
Sino hindi makita ko?
Kita ka pero yung ang ano, di masyado. Grabe. Tusok ka naman ng ano.
Ha?
Matusok yung mata mo.
May unod gid siya na.
Madami.
May bagoongon. Pag pagkayo sa bagoongon.
Ano tae?
May namatay sa siguro.
Ang baho nga dyan.
Ay, may tayo dyan.
Tae siguro. Tao.
Namuha, nagatagas yung uno to.
Grabe oh, dami. Lalaki na kasi.
Dalagan pa man bisan puro na bato, no?
Ah.
Dalagan pa man.
<laughs>
<laughs>
Grabe. Sisi.
Basta. At ulo katagbo sa talaba.
Buslot na to.
Ang ubos yun.
Grabe.
Ano, may mga laman.
Grabe ganyan, hindi na kaya.
Ay, daralakin. Bato, tubo.
Grabe oh.
Ano? Hindi na naman madikit pag una man sunod.
Oo.
Kaya ba siya ganda, Mr. OTJ na naman.
Tapos katuig na po. Baga na po. Grabe baga.
Grabe di sila makadikit na eh.
Oh.
Pagbato na na.
Murag bato. Patibay na patibay ang fiber.
<laughs>
Hindi ka makatakbo masyado.
Hindi ating siya tunaw. Sa damo, damo-damo yun sa imo.
<laughs> Dami-dami sila na.
Yan ang lagi na nagkuha ice cream.
Oo.
Ito. Ano ito eh.
Grabe.
Mapaw ko sa pambenta. Ang tabaklas mo ganito.
Ha?
Baklas mo ganito.
Share niyo po ang ating live. Share niyo rin po ang ating live. Sumagot din po kayo sa topic natin. Ano yung mga rason mo kung bakit ayaw mo na magpautang kung nagpapautang ka, di ba? Sabi naman ni Oliver Lasgosi Eugene, sabi niya, nakakahiya na kasi maningil ngayon. Kaya hindi ako basta-basta nagpapautang. Bigay na lang. Sana all!
Sana all.
Sana all, Kuya Oliver, baka pwede naman na mabigyan mo ako. Hindi na ako mangungutang sa'yo, hihingi na lang ako, di ba? Sabi nga, mas maganda pa yung humingi ka eh, kasi nangutang ka na ang kunat-kunat mo magbayad.
Dami oh.
Para bang kinalimutan mo na
Ito, pero nakasapaw.
Ah.
Gada mo ah.
katulad ng paglimot mo sa nanakit sa'yo.
Oh, napaisda.
May ganun factor.
<laughs> Ah, paisda ng tago.
Si Roy Pichay naman, sabi ni Roy Pichay, kasi mahirap
Ah, napay tago sisi.
Kona.
maningil, magagalit pa rin sila mo.
So nakatunok ng grabe.
Ma'am Roy Pichay, oo nga naman, di ba? Kaya, huwag ka nangutang. Kapag nangutang kayo at nagbigay kayo, magbabayad kayo, kailangan magbabayad
Kaya kasapaw mo. Tunatan kulig mo ay may butang nimo.
Dito dati.
Wala yung tagkasa.
niyo yan, obligasyon yung bayaran yung inutang
Wala na. Bubur mo to. Ay, kuan. Bus.
Wag na kita rin panaga do.
Wala na.
Alam mo ako, lahat naman tayo nangungutang, di ba?
Tanggal na to. Putol pa, di ba yo?
Walang tao hindi nangungutang. Yung mga mayayaman nga nangungutang din eh.
Duha na dugan alad dito.
Di ba? Eh tayo talagang mahihirap, no? Hindi tayo mangutang. Sabi nga, hindi naman masamang mangutang. Basta maagap ka sa pagbabayad. Kaya mga katwiran ko lagi, no, hindi bali nang wala ako, no?
Ano ko na ko?
Hindi bali nang walang matira sa kwarto ko, basta mabayaran ko yung mga pagkakautang ko
Mau kono, rukla dayon.
Ah.
Rukla dayon sa kono.
at mabili ko yung mga pangangailangan.
Dugay na di ay.
Ganda muna. Putol na yun.
Sa kono.
Siyempre, kapag ikaw naman nangutang, huwag basta utang ng utang, nakakita ka lamang ng masarap na pagkain, uutang ka na para lang matikman mo yun.
Tukal gid dapat siya sa kawil. Kaput-kaput siya sa pareha siya sisi.
Nakakita ka lang ng magandang damit, uutang ka na para mabili mo yun. Hindi yun. Umutang tayo ayon sa pangangailangan natin. Kailangan natin na sa ano, tawag ka dito? Diba, kailangan kasi natin ng mga kasangkapan sa bahay. Kailangan tayo ng bugas, diba? Wala kang uyab, wala pang bugas.
Ito, humok ko.
Ha? Umok na sila ba sa damo na di ay?
Hindi nagustuhan ng mata mo, eh, mangutang ka na, kailangan yung mga pangangailangan ng Mga importante yan.
Baga na.
Kailangan yung pagkakasusa natin.
Ang pagsugod gayud sila may 2x2 go sulod na unit siya na yung pagsugod.
Si Wilfredo Tantay Disclover, magandang hapon kay magandang magandang hapon din po sa inyo sa lahat ng mga viewers natin na nakatutok sa ating live.
Amo na pinakadugukan para sa barko na kuno sa barko ko ba?
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Oo.
And ganun din binabati rin natin magandang hapon kay Michelle Tianya Mercado.
2 por apa 4x4 na yung sugod nga pinakagilya.
Hello to Michelle. Magandang magandang hapon kay Michelle Tianya
Pero huslo sa idas bag sa apo eh.
<laughs>
Mercado. Magandang hapon sa iyo.
Tangkas ay.
Oras natin, 5:31. Magandang hapon. Siyempre, mag-text lamang kayo.
Bale.
Mag-comment lang kayo sa live natin.
Taan.
Babasahin po ni PGM yan.
Muita.
At second part ng ating programa, pag-usapan natin ha,
May tae nga. <laughs>
May ikaw mangilaki ano sing istan mo kita kwan.
mga pagkain para sa mga kalalakihan. Kaya yung mga kalalakihan dyan ha, kung gusto nyo maging healthy,
Sa mga malibo din yung bato nila.
Ginagamit niya yun para mag-vlog siya.
healthy body, alam ko kasi kung ano ba yung mga pagkain patok na patok para sa atin. Kahit na commercial muna tayo sa ating pagbabalik. Chikahan
Kunat. Ito.
Puro na kada ang man sa adlaw. Kaya niyo tubo nga kung ano ng tarso nga. Aw na stainless ba niyo tubo sa
Oo.
tubo. Hindi na mahuslo.
Shoo! Dili na nakapugong na to.
Fix na.
Ipagod ko nagmayo.
Amo to kadalan.
Ambot na, oh, mapod.
<laughs> Laban kasi. Grabe naman kasi. Ako plywood pa wala.
Awa, dugmok na.
Ang bagay gid sini, kami madunar gid siya.
Fiber gid pa subano. Mag-drive siya. Panimpala ko na. Kuyaw.
Tamakan sa ramat ang
Tamad. Eh.
Tsinelas mo na sa tsinelas mo.
Bang gamay lang tama sundo.
Ah.
Bang gamay la.
Ang
Gamay la siguro niya nasudsod.
ambot ang pikas naman siguro wa man.
Di ba parsin mo sa mo pa do.
Wa ni.
Ha?
Nakaduha na siya ay.
Ha?
Ako karon pa lang. Tagko kayo.
Tagko.
Dami talaga, no?
Kagamit-gamit ito.
Oh.
Bakala sa bata.
Ah?
Huwag kayo dahil kagamit-gamit ito nga bangka makabakal. Mga bisag nagtakas sa tujuin.
Ay, katongkuan?
Huwag ibirini ni tira pa ng lingkod.
Oh, grabe. Dito na tayo sa bungad. Yan. Ah, si Mrs. daw titira. Malayo pala. Grabe.
Ay, oh,
Ha?
tulong. Uy, huwag ka sumabit. Oh, laki ng laman, oh.
Pwedeng iulam.
Pwede ulam.
Grabe. Tulak daw may yung adaan.
<laughs>
Hindi man. Ano? Talaga.
Tigas. Baho, eh. Ha? Baka sa laman na sisi yan, pan.
Ha?
Baka sa laman na sisi.
Ayun.
May pa, oh. Dami, dami.
Oh, pagod.
Ay, siya, mga buhay yan siya, pan.
Buhay yan. Kaya na malaki yan. Buhay na buhay. Ang sisi.
Ito na lang, fiber. Kung hindi, wala na.
Kung hindi to fiber, giba na, wala na, sira na to. Mga plywood, plywood lang. Tabla. Kapal.
Padako, padako.
Pagod.
Oh, paa mo.
Kapal. Kaya pala hindi na makatakbo yung flatboat. Sobrang daming sisi. Dami.
Wala na rin yung mga pintura, oh. Ano yung ano pang ano mo? May tugtog.
Ah.
May tugtog.
Ah.
Diretso niyan. Ay, sarap.
So, yun na mga kababayan. Tapos na tayo. Grabe. Grabing kapal ng sisi, oh.
Tapos sa kabila pa ano na.
Talaba. Oh. Ayos na kabila, tapos na yun.
Tapos na.
So, natapos na rin tayo. Halos maghapon. Kaya lang, hindi pa masyado finish. Marami pa talagang ano. So, bukas na lang siguro. At medyo padilim na. Patayin mo lang, mama. Maraming thank you sa lahat na nanonood. God bless sa inyo lahat. Shout out na lang sa inyo lahat.